Dalawang minuto na makalipas ang alas singko ng umaga, kasama na natin si Rhea Torres mula po sa PAGASA. Ma'am Rhea, good morning.
Yes po, good morning po Sir Angelo. Good morning po sa ating mga taga-subaybay. Sa magiging lagay po ng panahon natin ngayong araw, uh, saan po natin yung mga pagulan ay mararanasan sa malaking bahagi po ng Visayas at Mindanao, dulot po ng epekto ng shear line, pati na rin po ng easterlies. Sa bahagi po ng Eastern Visayas, Central Visayas, pati na rin po yung mga karatig na rehiyon at probinsya dyan po sa Bicol Region at Dinagat Islands, maaaring maranasan po yung moderate to heavy na mga pagulan dulot po ng epekto ng shear line. At yung easterlies naman po ay magdudulot naman ng maulan na panahon sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan po sa Visayas, Mindanao, pati na rin po sa Bicol Region dahil sa mga posibilidad po ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Meanwhile, dito naman po sa Luzon ay patuloy pa rin umiiral ang hanging amihan or northeast monsoon at magdudulot naman po ito ng mga light to moderate na mga pag-ulan sa bahagi po ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, pati na rin po sa Aurora. At dito po sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, generally fair weather po yung inaasahan natin ngayong araw, liban na lamang yung mga posibilidad ng mga panandaliang pag-ambon or mahina mga pag-ulan. At dito po sa Palawan, sa nalalabing bahagi ng Kabisayaan, dyan po sa Western Visayas at Negros Island Region, possible pa rin po yung mga isolated na thunderstorms, yung mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan na madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, meron po tayong babala sa matataas na mga pag-alon or gale warning sa bahagi po or mga dagat baybayin ng Northern Luzon at sa silangang dagat baybayin naman ng Central at Southern Luzon area. Kaya inaasahan po natin dyan sa mga dagat baybayin yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan at delikado pong pumalaot, lalong-lalo na po sa may mga maliit na sakyang pandagat. Yan ang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga.
Ma'am Rhea, kumusta ang Baguio?
Yes. <laughs> Yung Baguio area po, inaasahan natin na yung agwat ng temperatura ay maglaro mula fourteen hanggang twenty-one degrees Celsius.
Oh, fourteen.
So medyo magiging malamig pa rin po naman, lalong-lalo na pagdating madaling araw.
Oo. Da, yung atok, ganun pa rin, nine uh, something pa rin.
Yes po, uh, most likely nasa single digits pa rin po yung uh, temperatura po natin.
Wow.
Pero inaantay lamang po natin yung latest na pasok ng datos para makita po natin if uh, bumaba po yung temperatura.
Oo. Oh, kasi mga ganitong oras natin nararamdaman yung pinakamalamig na panahon doon, di ba?
Yes po, tama po.
Oo. Uh, at Tagaytay daw.
For Tagaytay area, yung temperatures po natin ngayon nasa twenty hanggang twenty-nine degrees Celsius. So medyo mas mainit po siya compared kahapon.
Hmm, init. Hmm, malinsangan, ano.
Yes po.
Oo. Thank you, Ma'am Rhea. Magandang umaga.
Yes po. Maraming salamat din po. Good morning po.
Si Rhea Torres mula po sa PAGASA.